Ayan mga ka-Wonder, good morning po sa lahat at for today's video, meron lang tayong surprise kay Wonder Mommy kasi birthday niya ngayon. Kaya ito si Mama Joanne Vlog. Pasuyo ako, pa-video.
Anong gagawin natin?
May surprise lang ako ni Wonder Mommy.
Ay, sana all.
Kasi birthday niya ngayon mga ka-Wonder. Kaya meron tayong surprise sa kanyang pangmalupitang surprise. Ayan.
Ay?
Charan!
<laughs> Sana all may pa-flower.
Ah, diba? May flower for you. Halika. Saan ba siya?
Saan ba si ate?
Ay, itago natin.
Nandyan ata yun sa labas.
Be? Hindi. Wonder Mommy, anong ginagawa mo dyan?
Ha?
May surprise ako sa'yo.
Tinitignan ko yung mga tanim ko eh.
Wow, ang ganda ng mga tanim mo, Bi, ah.
Bakit?
Diba, birthday mo ngayon.
Oh.
Siyempre, meron akong pangmalupitang, pangmalakasang surprise.
Ano yun?
Aba, sana all.
Ay, namumulaklak pala to.
Ay, oo nga.
May bunga siya.
Ay, oo nga.
Ano yun?
Sana maging masaya ka sa surprise ko na ta sa'yo.
Ano yun?
Ito, wag mong ano, ito ay galing sa aking puso at kaibuturan ng aking puso.
<laughs> Saan?
Oh.
Baka magreklamo na naman si ate.
Sana maging masaya ka.
Ano yan? Akin na! Saan na?
Happy birthday!
Ito lang?
Ba, aba, nagkatanong ito lang? Aba, ano yan?
Oh, yeah.
Demanding?
No, syempre ah. Pinitas mo lang to sa halaman ni nanay eh.
Oo nga, nagpaalam naman ako sa kanya eh. Sabi niya, oy, gano'n.
<laughs> Ang ganda, ang ganda. Bangbi. Ang bango.
Pero okay na sa'yo yung ganitong surprise ko sa'yo?
<laughs> Ha?
Okay na sa'yo yan? Parang kulang?
Medyo. <laughs>
Bakit medyo? Ay, halika, halika, be, halika.
Ano yun?
Ah, sama ka sa akin.
Kasi nun.
Tara.
Bakit?
Meron lang ako sa'yo yung ipapakita na talagang...
Dapat
Hindi, pagpasok na lang sa loob, doon na kita pipiringan.
pipiringan?
Oo. Pero, hindi, kamay na lang siguro.
Baka mamaya pinaprank mo na naman ako ah.
Be, hindi to prank. Hawakan mo tong flowers.
Mayos ka.
Ba't ako naghawak? Ayan, wait, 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 wait.
Ano yun?
Ganun, pikit mo lang yung mata mo. Pikit.
Oh.
Ayan, tara. Mga ka-wonder kasi birthday niya ngayon. Ano yung mga ka-wonder?
Oh. Baka prank yan ah.
Siya, hindi to prank.
Mayos ka. <laughs>
Kasi alam ko naman na, alam ko naman binagrabe yung effort mo sa pamilya
Oh. Asa na?
Sana all.
natin.
Ah.
Grabe yung sakripisyo mo sa pamilya natin.
Oh, syempre, kailangan maging masipag. <laughs>
Grabe yung sipag mo sa pamilya natin.
Asan na?
Ganon.
Ba't umikot ka ko?
Ay, oo nga pala, ba't umikot ka nga pala?
Asan na?
Ganon, ganon. Ayan, wait. Okay ba, Joe, yung forma mo?
Ha?
Oo, oo.
Ayan, okay. Ayan, 1, 2, 3.
Oh.
Handa ka na ba makita yung surprise ko sa'yo?
Oh.
Ayan, 1, 2, 3, go.
Wow!
Ah, di ba? Bilhin mo yung gusto mong bilhin, B.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lang. Kulang to.
Ilan na ba edad mo, te?
<laughs> Mura, thank you, Wonder Daddy.
Ay, ilan.
Di, nakita mo ba yung nakaharang?
Sana all.
Oo nga, ba't may ganyan?
Walang design.
Oh, walang design pero siyempre be,
May pangmalakasan.
Ha?
may pangmalakasan.
Wow! Oh, talagang nag-import kayo ah!
Oo. Okay, dito tayo.
<laughs> Ano na?
Dito tayo.
Bakit?
Ayan, pwesto ka, Mama Juan, pwesto ka.
May take two? <laughs> Ano yan?
Wait lang.
Akin, tanggalin mo na!
Wag muna para mayroong ano, mayroong thrill.
Ano yun?
Oo.
Ah, ito be, talagang itong surprise ko na to.
Oh.
Kasi 'di ba pag niregaluhan kita ng bagay, parang mas maganda yung ikaw talaga yung ano para ano, masaya ka.
Oh. Bibili.
Hindi bibili ba yung sinabi ko? Hindi, wala akong sinabing bibili. Ito na yung bunga ng kasipagan mo,
Wow, sana all. <laughs> Oh.
tiyaga, ayun, sa atin. Kaya, ito na yung surprise ko sa'yo.
Saan?
Wait lang.
Lingon na ako?
Tama ba yung pagkabanggit ko? Dapat ano eh, dapat yung may climax eh, gano'n.
Oh.
Kuya, ate, dapat masaya ka dyan. Kinuntsaba kami ni Kuya lahat.
Oh?
Oh.
Ano ba yun?
Pumunta pa kami ng bayan para mag ano.
Baka mamaya prank yung nasa likod ah.
Hindi yan prank.
Mayos kayo. <laughs>
Be, ikaw lang yung mahilig magpa-prank kami, hindi kami mahilig magpa-prank. Totoo kami.
True. Totoo kami.
Ibig
Seryoso kami sa buhay.
Seryoso kami.
sabihin ako, hindi ako totoo.
Hindi naman, totoo naman din.
<laughs>
Ay, mga kawander, ito na. Okay, dapat mayroon tayong climax. O, ito.
Oh, kunin ko muna to kasi baka bawiin mo. <laughs>
Nanigurado lang.
Oo nga naman. O, sige, sige, sige. Okay na, okay na. Tahimik ka tayo, tahimik. Ito na. Ito, Wonder Mommy, itong surprise ko sa'yo, ito yung first time na nangyari sa buong buhay mo. Alam ko yon.
Dapat dito ako. Ano, hindi ko makita eh.
Ah, dapat yan ka.
Tanggalin niyo na nga.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Dapat mayroon tayong ano. O, ito, Wonder Mommy.
Ano yun?
Itong ipapakita ko sa'yo. Ito yung first time na nangyayari sa buhay mo. Ah, sa birthday mo, ganon.
Oo.
Ito, Wonder Mommy, ito yung first time na nangyari sa birthday mo. Buksan ang telon.
Oh.
Surprise!
Surprise! Wow! Happy birthday!
Oh.
Happy birthday to you!
Wow!
Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday!
Oh, sa akin to, be!
Happy birthday to you!
Ate, ate, magkumot ka na ng
Ayan.
Happy birthday!
pera.
Ayan.
Wow!
Oh, thank you!
Sana all!
Higaan mo na yung pera mo, Mother Mommy.
Higaan ko na akin to!
Wow!
Ayan. Okay, mga kawander.
Be, buti na lang nalaman mo na ayaw ko ng mga material.
Kaya nga sabi ko, gusto ko yung cash.
Gusto ko na ganito.
Ay mga kawander, kaya ito yung niregalo natin kasi para kung ano yung gusto niyang bilhin, mabibili niya. Kasi kung
At saka, ano be, buti na lang alam mo na ngayon.
ang ibigay ko sa kanya mga kawander is ako yung bibili, mamaya kasi magreklamo.
Material.
At least, kaya nga eh, at least ito mga kawander, kung ano yung gusto niyang bilhin, mabibili niya.
Nagre-reklamo lagi si ate. Kuya, ilan yan? Ilan taon na si ate?
Hindi ko alam. Hindi, ako sabihin. 28.
Ah, 28, 28.
<laughs>
Ayun na mga ka-Wonder, happy birthday kay Wonder Mommy.
Ay, thank you, thank you, Wonder Daddy. Love you, love you, love you, love you, love you, love you,
At
May 70 plus ka na, ti.
love you. Ha?
May 70 plus.
oh, sana all.
Grabe ka namang 70 plus.
<laughs>
Yes!
Wala naman.
70 plus.
Ayan.
Ay, mga ka-Wonder, kasi gusto ko ganito kasi yung iba masisave ko, tapos yung iba gagastusin. Charot.
Ay, sa siomay
Ah, sana all.
<laughs> Ayan, thank you, thank you.
mo.
Thank you so much. Alam niyo ba ito yung pinakamasayang, ano, pinakamasayang birthday ko?
Sa negosyo ng siomay.
Ayan.
Oh. <laughs>
Ay mga Wonder, see you sa ating next vlog.
Siguro sa ano yan.